Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Hanapin ang poon lagi, sa harap niya manatili. Maraming mga tao ang takbo ng takbo, hinahanap ang kanilang lugar dito sa mundo. Papalit-palit, paiba-iba, kung saan-saan ang sarili ay ipinipilit, kung hindi matagpuan, damdamin ay napupuno ng galit. Hindi mapakali sa sariling kalagayan, nais ay maabot kung ano ang nasa kapwang kinaiinggitan. Sa sariling buhay ay hindi na naging maligaya, nais laging makamit kung anong mayroon ang iba. Kaya naman sa lipunang ating ginagalawan, wala na yatang matatag na mga relasyon ang matatagpuan, sapagkat walang tiyaga ang taong manatili sa kung ano ang sa kanila ay inilaan. Napakadaling mainip sa tuwina, sitwasyong mayroon siya ay nais takasan. Kaya naman kung pagmamasdan, maraming nilalang ang napapagod dahil sa wala. Layunin ng buhay ay hindi masapantaha. Araw-araw gumigising na walang pangunawa. Pagsapit ng gabi, naroon sa sulok at sa sarili ay naaawa. Ano nga ba ang hinahanap ng tao sa kanyang buhay? Ano ba ang kaligayahang pinapangarap na mataglay? Saang lugar sa ilalim ng araw siya maghihintay upang maranasan kaganapan ng buhay? Ang salmong ating pinagninilayan ay iba ang karanasan. Isang taong natagpuan, kanyang patutunguhan. Siya ay nag-aanyaya na Diyos ay purihin sa mga awiting nagsasaysay ng mga gawa ng poong butihin. Sinambit ng umaawit, tayo ay magalak, yamang lahat tayo ay tunay na kanya. Ang kanyang pangalan, ang pangalang banal, napakadakila. Lahat ng may nais maglingkod sa poon, dapat na ngayong magsaya. Siya ay hanapin at ang kanyang lakas ay siyang asahan. Siya ay hanapin upang mamalagi sa kanyang harapan. Isang taong nalalaman kung ano sa kanyang buhay ang dapat puntahan. Isang nilalang na nauunawaan puwang niya sa buhay na nilalakbayan. Wala siyang kalituhan, tiyak ang bawat niyang hakbang, at pagsapit ng dapit hapon siya ay magpapahinga sa kapayapaan.
Sinabi rin ni Kristo sa Ebanghelyo, sa mundong ito walang lugar ang anak ng tao. Kung mga asong gubat ay may yungib, kung may pugad ang mga ibon sa himpapawid. Ang Mesiyas ay wala man lamang magla- mapaglagakan ng kanyang ulo upang mamahinga dito sa daigdig. Ngunit ating ding narinig, si Jesus ay buong pananalig. Sinambit na ang tanging kanyang nais ay sundin ang kalooban ng Ama niyang puno ng pag-ibig. Ayon ang kanyang kaganapan, natagpuan ang kanyang kahulugan. Doon nanggagaling ang kasiyahan, larawan ng tunay na kaligayahan. Kaya tayo ngayon ay kinakausap ng salmong tila ba ay tumatawag ng ating sulyap. Kung nais nating buhay ay maganap, makalaya sa hungkag na paghahanap. Ang tugon ay nasa ating harap, isang Diyos na tumatawag upang siya ay sundin ng mga itinuturing niyang anak. Ang totoong kaganapan ay maibalik ang wangis at larawan ng may kapal na lumikha sa ating mga nilalang. Tunay na ito ay nawasak dahil sa kasalanan, ngunit muling naibalik noong kay Kristo, sangkatauhan ay nagkaroon ng kapatawaran. Muli tayong binihisan, ibinalik ating pagkakakilanlan. Lahat tayo ay may lugar sa puso ng Diyos sa kalangitan. Dito sa daigdig tayo ay naghahanda lamang patungo sa piling ng Ama doon sa makalangit na tahanan. Hanapin ang kaharian ng Diyos sa ating buhay at lahat ay maidadagdag ating mga kinakailangang tunay. Ngunit ang mahalaga ay unahin ang pagsunod sa kalooban niyang banal upang isang araw maranasan ang dalisay niyang pagmamahal. Sa araw na yaon, hindi na tayo magpapalipat-lipat, hindi na hahanap ng makalupang ligaya na kailanman ay hindi sapat. Hindi na manglilimos ng pag-ibig sa mga taong hindi naman tapat, sapagkat kapunuan ng buhay ay totoong nararanasan tanging kay Jesus lamang. Sa Kanya na ihayag tunay na pagmamahal ng may kapal sa kalangitan. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.